Hi everyone! It's Mommy M! Cooking time again! Welcome po to my kitchen! Ayan. Siyempre, ready ready ang Mommy M sa ating pagluluto. Naka-apron, naka-hairnet, ano pang inaantay? Umpisahan na natin yan. Ang lulutuin ko po today ay ang pinakamadali, pinakamasarap, paborito ng lahat, walang iba kundi ang ating chicken adobo. Ang gagawin ko pong procedure today, yung pong pinakamadali para doon sa mga taong maikli lang ang oras sa pagluluto, pero kakalabasan niya ay masarap. What are we waiting for? Start na natin ang ating paghahanda. Let's start the cooking, mga mami! Ayan, napakasimple, napakadaling pamamaraan ng pagluluto ng adobo ang gagawin natin today. Meron ako ditong almost 2 kilos na chicken. Ayan siya, iba-ibang part na po ng chicken. Lagay na po natin sa ating kalderong paglulutuan. Ayan na siya. Next naman natin ay ang ating bawang. Meron ako ditong kalahating kutsarang paminta. Lagay na natin. Isang buong bawang. Pag sinabi ko pong isang buong bawang, isang ganito po. Ayan. Chop means, ganyan na. Ilagay na rin po natin. Ilagay na rin po natin sa ating manok. Ayan. Then, ang ating bay leaf or laurel, 5 to 6 pieces is enough. Ayan, lagay na rin natin. Napakadali lang ng ating lulutuin for today para sa mga nagmamadaling mami. Ayan. Nagmamadali pero masarap ang ating hinahanap lutuin. Meron tayong toyo, any brand pwede. Meron tayong liquid seasoning original. Magagamit din tayo ng suka, any brand. Gagamit din tayo ng oyster sauce, any brand is okay. Ayan po. Now, mag-start na tayong maglagay ng ating mga condiments. Start tayo sa ating toyo. Ito po ay 1 tablespoon ang ating sukatan. Ayan siya. Isa.
Dalawa, tatlo, apat, lima. 5 po. 5 tablespoon full na toyo. Next naman natin ang ating liquid seasoning. Dalawang 2 tablespoon. 2 tablespoon. Next natin ay ang ating vinegar. Lagyan natin siya ng 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Ako kasi pag nagluto, si Mami tansya-tansya. Dahil matagal na po ako nagluluto, carry bells ko na yung tansya-tansya. Ngayon, yung mga bago pa lang na nag-aaral magluto, ito pong step na to ang inyong sundin. Next natin is the oyster sauce. Ayan. 1, 2, 3, 4. 4 lang mga dear ha. 4. Madali pong magdagdag, mahirap maghabol ng lasa. Kaya okay na po yan. Ganyan lang muna. Then, imimix natin yan. Imimix natin siya para kumalat yung lasa ng mga condiments na nilagay natin. Ayan, ang bango! Ang bango! Hindi pa yan niluluto ah. Hinahalo pa lang, mabango na. Ngayon, mga mamshi, yung iba naman na may time sa pagluluto at gusto nyo din mas masarap o mas pinasarap, pwede nyo po itong gawin ahead of time. Yes. Kung halimbawa, kakainin nyo ng dinner, for dinner, gawin nyo na po siya ng hapon para meron kayong time mag-marinate. Mas mahaba yung time nyo sa pagmamarinate ng ating lulutuin. Ito na po siya. Sa nagmamadali, 30 minutes, okay na po. Much longer, much better. Pero sa nagmamadali, I-rest lang po natin siya for 30 minutes. Then, ayan na po. Ganito lang. Nandito na rin siya sa ating pan o pot. Diretso na yan sa kalan. Ipapakulo na po natin. Yes! Tapos na po yung ating 30 minutes na pagbababad o pagmamarinate ng ating chicken adobo. Nilagay ko na siya sa range pero hindi pa po naka-on ang ating range. Bago po yan, bago natin i-on, lagyan muna natin ng 1 cup of water. Ayan, kailangan lagyan natin ng tubig. Then, lagay na po natin sa medium heat ang ating lulutuin. Ayan siya. Medium heat lang natin muna yan, mga sisi ko. Pwede na rin munang halu-haluin. Ayan. Pagkulo niyan, antayin natin magkulo-kulo. Ayan. Then, balikan natin. Ito na po siya. Ayan, ang ating napakuluan. Malambot na, umibabaw yung mantika sa sabaw. Malambot na siya. Now, ang gagawin po natin ay ipiprito po natin siya ng very, very light. Madalian lang na prito. Okay? Off muna natin yan. Itabi muna natin itong ating adobo. Yan, mainit na yung mantika. Pwede na po natin ilagay yung ating chicken. Iprituhin natin ng very, very light. Ipinili ko muna yung mga part na may balat para maglabas po siya ng kanyang sariling oil o taba. Ayan. Para madagdagan yung ating mantika at lalong maging malasa. Ayan, yung mga part na may taba. Ayan. Lahat po ng ating chicken ay padadaanin natin sa mantika. Iprito natin ng ganyan.
Ito na po ang sinasabi ko. Kailangan maprito siya, ganyan. Meron siyang pagka-brown dyan. Ayan. Prito natin. Ikot-ikutin natin para hindi po masunog. Ngayon, mga mamsi, kung kaya niyong kunin yung salain yung inyong bawang, much better. Pwede nyo rin pong iprito ng bahagya kasama yung bawang na inilagay natin kanina. Yan, tapusin lang natin lahat itong ating prituhin. Then, next procedure tayo. Ito na po yung ating second batch na piniprito. Bali, naka dalawang batch lang ako ng pagpiprito. Ayan. Kita nyo naman, medyo brown na. At tsagain nyo po, kunin nyo itong tip ko na to kasi lalabas na masarap po ang inyong adobo, hindi malansa. Yan, okay na po ito. Ngayon, ang next step ay alisin na po muna natin to. Ibabalik ko po yung ating sabaw kanina, yung pinag-alisan. Yan, ito yung pinag-alisan na sabaw ng ating adobo. Ito siya. Ngayon, ito ibibigay ko sa inyo ang isa pa sa nagpapasarap, sikreto po ng adobo ko yan. Meron pa nga pong isa, dapat mas masarap. Olive oil ang ginagamit, mas healthier, mas yummy. Pero alam nyo na, wala sa budget. Pero itong isa na to, pasok po ito sa budget. May nabibili nito na mga nasa maliliit na pouch. Ayan. For today, ito po ang available sa akin. Ayan yung ating sabaw. Ito po yung aking isang sikreto sa pagluluto ng masarap na adobo. Ayan siya. Ilalagay nyo lang yung ating Mang Tomas lechon, sarsang lechon. Ayan. Bukod sa nakakapagpalasa, nakakalapot siya ng sabaw. Sabaw lang, ulam na po talaga. You don't need the chicken. Yung sauce lang po niya, itap nyo sa rice. Oh my God, sobrang sarap po. Sobrang masarap. Ayan. Wait lang natin, mag-simmer pa yung sabaw. Ayan, kumukulo-kulo na. Then, pwede na po natin ibalik yung mga naprito nating chicken a while ago. Ayan, kumukulo na. Pwede, pwede na.
Ibalik na po natin. Ayan yung aking first batch. Then, ito yung second batch. Ayan siya. Igulong lang natin siya sa ating sabaw. Ayan. May adobo ka na. May paksiw na, parang paksiw na lechon ka pa. O, diba? 2 in 1, mga dear. Mga mamshi, 2 in 1 ang taste ng inyong adobo. Then, lagyan po natin ng pinch of sugar to balance the taste. Yun. Yun na lang po ang huling-huling gagawin natin. Then, siguro mga 10 more minutes na lang yan para kung mas kumapit sa laman yung ating sauce. Then, that's it! Kaya mga mamshi, ano pang inaantay? I-like, subscribe, i-follow, ano pang inaantay? Pwede rin po kayong mag-comment. Ayan, antayin ko ang comment nyo. See you on my next vlog. Mwah, mwah, mwah. Let's do the eating, guys.